Hello guys, kumusta po kayong lahat? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. Kung ako po yung kukumustahin nyo, ito po malungkot. Kamamatay pa lang po kasi ng tatay ko. Andito po ako sa puntod ng aking ama. Ito po siya. Namatay po siya noong August 5. Bali 92 na po ang edad ng tatay ko. Napakalungkot guys ng mga nangyari sa akin ngayong taon na to. Ay, napansin ko parang malayo na ako sa dating ako, na dating masiyahin, masayahing tao. Ngayon lagi akong irritable. Parang gusto ko laging mapag-isa, gusto ko ng tahimik. Parang ganun. Hindi ko mahanap yung sarili ko sa ibang bagay. Ito yung dahilan guys kung bakit wala tayong upload na video sa ngayon. Kasi yun nga yung nangyari sa akin. Ngayong ano na to, ang daming nangyari, basta ang daming nangyari. Ito yung pinakamasakit na nangyari sa akin. Ang mawala yung pinakamamahal kong ama. Napakasakit guys, napakasakit sobra. Kasi lagi ko siyang nakakasama, nakakausap araw-araw. Tapos bigla na lang siyang kukunin. Kukunin ng Panginoon. Ginawa ko naman na lahat guys eh. Ginawa ko lahat. Dinala namin siya sa ospital para masurvive. Lahat-lahat ginawa namin. Pero hanggang doon na lang talaga yung buhay niya. Hanggang doon na lang talaga yung tatagal ng buhay niya. Napakasakit. Ay. Kaya sa payo ko lang sa may mga tatay pa dyan, kumpleto pa yung magulang, mahalin nyo. Ibigay nyo sa kanya, ibuhos nyo sa kanila yung lahat-lahat ng pagmamahal. Para kung sakasakali dumating yung mga araw na mawala sila, hindi kayo magsisi. Ako guys, wala din naman akong pinagsisisihan. Kasi bilang isang anak, nagawa ko naman yung obligasyon ko bilang isang anak. Bilang isang, kahit na ganito ako, medyo bad boy na bata, medyo pasaway, ginawa ko naman yung obligasyon ko bilang isang anak. Yan ang hindi ko, kaya wala akong pinagsisisihan sa mga bagay-bagay. Yun nga lang talagang napakalungkot. Kasi yung taong palagi mong nakakausap araw-araw, yung palagi mong nakakakwentuhan, ay pumanaw na. Wala na akong mapagsasabihan ng mga problema ko. Wala na akong makikwentuhan kung anong mga pinagdadaanan ko sa buhay. Wala na.
Pakiramdam ko ngayon guys, nag-iisa na lang ako. Pakiramdam ko na yung pakiramdam na wala kang makakaramay, wala kang malapitan. Yun ang pakiramdam ko ngayon guys. Yung pakiramdam na para kang nag-iisa sa mundo, para kang nag-iisa na ikaw lang mag-isa, na wala kang malapitan. Yun ang pakiramdam ko ngayon. Parang punong-puno ng kalungkutan yung puso ko. Kasi mahal na mahal ko yung tatay ko guys. Simulat sapul nung ako'y nagbinata, hindi ako umalis sa tabi nila kasi gusto kong makita sila, matulungan, kahit sa mga simpleng bagay lang. Kung anong magagawa kong tulong. Pero ginawa ko naman na guys yung best ko sa kanila kahit na pasaway akong anak. Hindi ako umalis sa tabi nila. Binantayan ko talaga sila. Yung napakalungkot guys na mawalan ka ng isang ama na palagi mong nakakausap. Nakakausap mo sa araw-araw, nakakakwentuhan, yung lagi mong nakikita. Lagi, kasi mula noon eh, umalis ako papuntang Maynila, matagal na yung isang taon, tumatawag sa akin yan, pinapauwi ako. Yun, uuwi naman ako. Kasi kung di nyo na itatanong sa aming magkakapatid, ako na lang yung walang asawa. Ako na lang yung tumitingin-tingin sa kanila talaga. Meron din naman ako mga kapatid pero may mga pamilya na rin, mga busy rin ng mga yun, gawa ng may mga anak na rin. Ay, hindi ko alam guys kung paano ulit ako magsisimula. Yun ang dahilan kung bakit wala tayong upload na video ngayon. Pagpapasensyahan na po, pagpapasensyahan nyo na guys. Talagang napakalungkot talaga yung nangyayari sa akin ngayon. Napakalungkot yung mga nangyayari sa akin ngayong taon na to. Maraming mga pagsubok. Ay, matagal pa bago ako makarecover nito. Siguro aabuti ng ilang taon. Pasensya na kayo guys kung bakit. Pasensya na kayo guys kung hindi tayo makapag-upload ng video. May mga nagawa akong video na dati pa, hindi ko lang na-upload. I-upload ko guys para magkaroon naman tayo ng bagong video. Pasensya na po guys. Pasensya na sa lahat-lahat. Yun ang nangyayari ngayon kaya wala po tayong upload na video. Ay. Ito po siya guys. Ito po yung aking tatay. Yan. 91 yung age niya, born on January 2000, 1932. Ayan. Bali namatay lang po siya guys nung August 5, 2013, ngayong August. Yan. Yan yung pinakamamahal kong tatay. Kakamiss. Sobrang nalungkot talaga ako dito guys.
Kasi hindi naman siya totally yung nanghina, yung nanghina talaga ng ano, bigla lang, parang bigla lang yung sakit niya, bigla lang siyang nalugmok, ganun. Pero ang daming sakit ng tatay ko nang dinala namin sa ospital. May ano siya, anemia, at saka yung baga niya, may bukol sa baga niya. Kaya yun ang ano, nakapagpahirap talaga sa kanya. Yan.